Good morning mga kamimis! <laughs> Lakas ng boses. Today, I'm gonna vlog this kwarto. Malaki na si Mika, mga kamimis. Ayan. Dito kami sa dating kwarto namin. Ngayon ay i-renovate ni Papa. Char. Hindi naman i-renovate. Dito na si Mika daw kasi lagi na siyang nauuntog doon sa kwarto. Sa baba sila, di ba sa amin? Aayusin ni Papa ang kwarto na to uli para dito na si Ate Kane. Hello, parang luka-luka tawa lang tawa siyang gano'n. Ayan. Puro tambak kasi nagawa na namin tong tambakan sana ang dilim. Ayan. Mamaya na lang mga kami. Ang ating paulam mga kamimis ay paborito namin. Paa.
Mama.
Paborito ni Katiano, paa. Ito ang ulam namin. Ayan. Habang nagagawa doon kami. Tapos, ibibenta yan. Puro tambak kami mga kamimis. Tapos, ito kasi mga pambenta yan. Yan. Yung
Si Bibing. Si Bibing.
Ayan. Teddy bear ni ate yan nung 2 years old pa lang siya.
Si Bibing.
Binili ni papa niya. Tapos, nung nag 3 years old na siya, tapos ipinanganak ko si Dadat, saktong ipinanganak ko siya bagat binitawan niya na yan. <laughs> Oo. Binitawan niya na yan si Bibin. Tingin kay Bibin. Agoy, kapangit na ni Bibin.
Ang bango.
Huwag kaya, hikain ka. Bawal ka nga niyan eh.
Eh, cute.
Huwag mong amuyin kay Malikabok.
May ano pa yan? <laughs>
Ayan. Yung sa taas yan mga kamimis na papag dito. Ayan na ang gagawin dito ni Mike na papag. Dinikit niya na. Ayan. Para-paraan na lang ito. Pangit ng wallpaper, no?
Ano yan na nangyari dyan? Pinutol? Hindi talaga nagkaroon. Yan. Takpan na lang yan ng kurta. Ganado magtrabaho ang aking honey kasi may welding na siya. Ay. Agay. Tumalsik. Ayan mga kamimis, gabi na. Ayan, di ko na pala kayo napakita. Kakain tayo, hapunan namin ngayon ay yung sopas. Sarap. Kanina, ang ulam namin ay lo. Ayan. Kain tayo. Kanina ito ulam namin, oh. Yung, ano yan? Yung paa ng manok. Sinasawsaw yan sa suka. Masarap mga kamimis. Ayan. Ngayon gabi na, oh. Ayan. Walang tigil ang ulan. Walang tigil ang ulan. Tas kami, tignan mo ang kalat. Di pa matatapos ata. Dito na si Michael nag-welding sa loob. Dinikit niya na yung paggawa ng papag. Masosyal si Kane sa papag natin, Papa. Nakadikit yan. Kain na tayo muna pa. Kahain na. Kain, kain.
Huwag kang mapakali. Meme Gely. Si Meme.
Ganyan muna yan. Pag may bakante uli na oras.
Wow, chana all. Ayan na mga kamimis ang kay Ate Ken pa kwarto. Ayan muna. Andyan yung bibi niyang ano, mula 2 years old pa siya. Ayan, ang dumi na ay tapon. Ayan, may pa-Hello Kitty. Tas dito yung kurtina nilagyan ko ilalim. Yan lang. Wala pa siyang nakalagay dyan mga kamimis. Dito na yung natutulog si Ate Ken. Alan. Tapos meron siyang upuan. Yung luma pa rin naman niya. Feeling lang niya. Feelings. Yan. Eto butas. Ah, may yoyo doon, may ano. Yan yung ano yung nilagyan ng aircon dati. Ayan lang ang kay ate pa kwarto.